Start of video. Sa bawat bagyong dumarating sa buhay, may liwanag na naghihintay sa dulo. Kapag dumarating ang unos, ito man ay problema, takot o malalim na kalungkutan, madalas nating maramdaman na tila nag-iisa tayo sa gitna ng dilim. Pakiramdam natin, tayo na lang ang lumalaban, tayo na lang ang nasasaktan. Pero nais kong ipaalala sa iyo ngayon, kahit sa pinakamadilim na gabi, kahit sa pinakamalakas na buhos ng ulan, hindi kailanman nawawala ang liwanag ng Diyos. Hindi ka niya iiwan. Ang sabi sa Awit 46, talata 1, ang Diyos ang ating kanlungan at kalakasan, isang laging handang saklolo sa panahon ng kagipitan. Napakagandang pangako, hindi ba? Sa bawat sandali na tayo'y nanghihina, sa bawat pagkakataon na parang hindi na natin kaya, siya ang ating sandigan, ang ating matibay na pader na hindi kailanman magigiba. Kapag tayo'y nalilito at hindi alam kung saan tutungo, siya ang nagbibigay ng direksyon at liwanag sa ating daraanan. Marahil ngayon, may mabigat kang pinagdaraanan. Siguro ito'y problema sa pamilya, sa trabaho o sa iyong kalusugan. Baka pakiramdam mo ay nalulunod ka na sa mga alalahanin. Ngunit pakiusap, huwag kang mawala ng pag-asa. Ang mga bagyo ay hindi mananatili magpakailanman. Tulad ng mga ulap na dumadaan lamang, lilipas din ang mga pagsubok na ito. Manatili kang tumingin sa itaas dahil sa likod ng makapal at madilim na ulap, nandoon pa rin ang araw, ang mainit at nagbibigay buhay na liwanag ng Diyos. Naghihintay lamang ito ng tamang pagkakataon upang muling sumikat sa buhay mo. Manalig ka. May liwanag sa gitna ng bagyo. May Diyos na hindi ka iiwan. Kaya sa susunod na dumating ang unos sa iyong buhay, huwag kang matakot. Huwag kang panghinaan ng loob. Ipaalala mo sa iyong sarili ng paulit-ulit, hindi ako nag-iisa, kasama ko ang Diyos. Ang mga pagsubok ay hindi ipinadala para sirain tayo, kundi para patatagin ang ating pananampalataya. Ang mga ito ang humuhubog sa atin para maging mas matibay, mas matapang, at mas malapit sa Kanya. Tulad ng isang napakagandang bahaghari na lumalabas lamang matapos ang malakas na ulan, ibinabalik ng Diyos ang kulay at saya sa ating buhay kung tayo ay mananatiling tapat at nagtitiwala sa Kanyang mga plano. Ang bawat paghihirap ay may katumbas na biyaya. Ngayon, sama-sama tayong manalangin. Panginoon, sa bawat unos na dumaraan sa aking buhay, Ikaw ang aking kanlungan at aking kalakasan. Patawarin mo po ako sa mga pagkakataong ako'y nagduda at natakot.
Turuan mo akong magtiwala sa iyong perpektong kalooban kahit na hindi ko pa naiintindihan ang lahat ng nangyayari. Palakasin mo po ako kapag ako'y nanghihina at pagliwanagin mo ang aking landas kapag madilim ang daan. Salamat po, Panginoon, dahil kahit may bagyo, nariyan ka, ang aking walang hanggang liwanag at pag-asa. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Ito ang Liwanag at Pag-asa TV, ang iyong ilaw sa bawat araw mo. Kung napukaw ng mensaheng ito ang iyong puso, mangyaring i-like ang video na ito at mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang pagpapala. Manatili kang may pag-asa. End of video.